Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And here we are again for another vlog. At this is me, Kathy Claire. At don't forget to like, comment, and subscribe, and click the notification bell below para update na kayo sa mga bago kong vlog. At yun kayo guys, ang gagawin ko ngayon ay mag-iigib ako ng tubig. Hindi lang ito isa, guys, dalawa ito, guys. At kaya guys, gabi na ngayon. Gabi na, hapon na ngayon. Magagabi. Baka magagabihan ako sa tabay. Let's go na guys, dahil baka magabihan ako ng bata. Yun guys, nandito na ako. Malapit na ako maaabot. Guys, Bisaya lang talaga ako. Hindi ako marunong kayo magtagalog. Kaya Bisaya, apil po Bisaya. Okay guys, magbibisaya ako. Dahil hindi ko alam. Alam ko nga, pero hindi masyado. Yun guys, pupunta ako sa tabay. One, two, three. Ayun guys, nandito na ako sa tabay. Ayun guys. Sige guys, mag-iigib muna ako. Ayun guys, nandito na ako sa bahay. At ang pawis-pawis ko na guys. Ang pagod-pagod na ako guys. Okay guys, may share ako na app. Ito yung app na ito. Ito. Buzz. At yan yung share ko ninyo guys. At ganyan lang guys. Oh. And guys, nagbihis muna ako dahil pawis na pawis na ako. At ayun guys, don't forget to like muna guys and share and subscribe. At yun lang guys, dito na mag-end yung vlog ko. At sana nag-enjoy kayo na ito na ang short video ko. At yun guys, stay safe, just love, and have a nice day. Bye guys. Don't forget to like. Please lang guys, don't forget. Dahil 5 subscribers lang ako guys. Search nyo nga yung Kathy Claire Official. Tignan nyo. Please guys, subscribe na guys. Bye bye guys. Don't forget ha. Enjoy!